Ilang preso sa Manila City Jail ang sugatan ng sumiklabang riot dahil lang sa laro. Yan ang ulat ni Bien Manalo.
Sugatan ang walong preso sa nangyaring riot sa loob ng Manila City Jail mag-aalas 2 ng hapon. Tumagal ng halos 20 minuto ang gulo. Ayon sa otoridad, away sa laro ang pinag-ugatan ng gulo.
Base po sa investigasyon po na ginawa ng ating intelligence and investigation po, nag-umpisa po yung hindi pagkakaintindihan ng ating Bahala na Gang and sa Sige Sige Commando po during the Sport Fest po. Naglaro po itong Bahala na Gang and Commando po nung kahapon lamang po, nung April 12. So nagkaroon po ng hindi pagkakaintindihan po during the laro.
Anim sa mga preso ang lubhang nasugatan sa iba't ibang bahagi ng katawan na isinugod sa ospital. Lumalabas na kabilang sa gang ang mga sangkot na preso.
Usually po sir, ang mga sugat po na nakita natin ay sa lower extremities po and yung iba po sa ulo. Dadaan din po sila sa disciplinary board. So sa ngayon din po, kinakausap na rin po natin yung ating mga dorm leaders po sa involved na ito para po magkaroon po ng kalinawan kung paano po nag-umpisa ito at paano po natin susolusyonan para hindi na po maulit.
Ito ang unang beses na nagkaroon ng gulo sa loob ng Manila City Jail sa loob ng 7 taon. Tiniyak naman ng pamunuan na hindi na mauulit pa ang gulo.
Nagkakaroon po tayo ng coordination with the dorm leaders po. Sinisigurado po natin na malaman natin yung mga hindi nila pagkakaintindihan para po kahit papano ma-address po natin at makapag-usap po sila kung saan po sila magtutugma at hindi po sila magkakagulo po.
Patuloy ang investigasyon ng otoridad sa tunay na dahilan ng riot. Bien Manalo para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.